Maraming salamat po, Teacher Hazel, dahil kahit po lagi po kaming makukulit at matitigas po yung ulo, hindi po kami sinusukuan. Hindi, hindi po kayo nagsasawa na turuan kami palagi. Kahit po sobrang tigas ng ulo namin, sa araw-araw po namin kayo napapagalit. Mas kung di pa po kayo magagalit is hindi po kami susunod sa inyo. Thank you po at napagtitiisan niyo pa po kami. At natuturuan niyo pa rin po kami. At kahit po malapit na po tayo magwatak-watak, sana po kayo pa rin po yung teacher namin next year. Mapi-teacher po namin next year. Sana po nasa eskwela pa rin po kayo. At kayo din po yung pinaka-the best teacher po namin kasi po bawat isang estudyante niyo po na nagbe-birthday is binibilan po nyo ng cake, pinaghahandaan po natin, sinusurprise po natin sila. Kahit po pera po, pera niyo po yon is okay lang po sa inyo. Kahit po simple lang yung pag-surprise natin is sana po, Chair, bago po tayo mag-watak-watak is mapag-bonding po ulit tayo. Or mag, mag-swimming po tayo, Chair, kasi po last bonding na po natin yon. Malapit na din po mag-school and sana po magkita pa rin po tayo next year. Ang sabi ko lang po talaga, Chair, is maraming salamat po sa pagtuturo, sa pagtitiis po namin. Kahit po sobrang likot namin, maingay, magulo, kahit po matitigas yung ulo namin, is nandiyan pa rin po kayo. Pero kailangan po talaga natin mag-goodbye sa isa't isa. Pero happy po ako dahil meron po tayong nagawang mga memories, experience. Yun lang po, Chair. Sana po kayo pa rin po teacher namin, mapi-teacher namin next year. Maraming salamat po sa lahat na binigay niyo sa amin, tinuro, ulit po namin. Yun lang po, Chair. Maraming salamat po talaga sa lahat. Thank you po. Love you, Chair.